Dalawa, ano? Oo, oh, mura. Oh, mura, ha? Malo mura? Putang ina mo. <laughs>
At pupunta naman kami dito sa Sana Mall. Katabi lang to ng Villaggio Mall. At ito yung laging binablog ng mga vlogger na sikat dito sa Riyadh, itong Golden Sky. Nabilihan ng murang gold at saka yung Dimas Gold. Yan naman yung binablog ni Redsky. Papasok kami dito sa Sana Mall. Kakaunti lang mga tao dito at hindi masyadong pinupuntahan. Hindi ko alam kung bakit. Ang ganda naman ng mall na to at napakalinis.
Vlogger, 1 million follower. Lisa Maiji. <laughs> Ano siya ng Karak Shay. Sarap yung Karak Shay dito. Wala rin masyadong tao.
Mia mia.
Yung Sana Mall. Hindi masyadong crowded yung tao. Siguro sa gabi. Sa gabi mo siguro madaming tao. Ewan ko lang. Pag umaga kasi ganito lang. Kaunti lang tao. Ayan. Dito kami sa mall, sa Sana Mall. Ang ganda ng mall na to eh. Pero kakaunti ang tao. Tsaka napakalinis. Kasi nga kakaunti ang tao na pumupunta. Parang sa kapaligiran lang, pag yung, kunyari yung kalikasan natin sa mga bundok, mga hindi crowded o wala masyadong tao, hindi siya nasisira. Pero pag marami ng tao nakadiscover, unti-unti nasisira. Parang tong mall na to, tahimik lang, pero maganda. Kasi nga wala masyadong tao. Ang problema lang, pag wala masyadong tao, hindi kikita ang mall. Sa kapaligiran naman, kinukuha yung mga puno, ang nagsasuffer yung kapaligiran. Ang tao ang kikita dito. Kaya minsan yung mga magagandang lugar, kailangan ano na lang, huwag na lang i-share sa iba. <laughs> Pag dumami ng tao, wala na. Sira na. Susay kami. Sarap daw eh. Sabi ni Jelly,
Hindi ko kasi mabigyan ng ano, baka wala siyang barya. Magkano binigay mo?
20.
20. Ah, 14.
Nagpunta lang kami sa Sana Mall para uminom ng Karak Shai. At ngayon papunta na kami dun sa pinakamurang bilihan ng mga grocery dito na sa Batha. Halos lahat ata ng mga Pilipino dun namimili. Kasi sobrang mura lang talaga ng mga bilihin dun. Yung wala mo yung 300 riyal mo, yung punong-puno na yung grocery basket mo. Doon kami lagi namimili. Kasi na-try na rin namin sa iba na mamili. Talagang doon lang sa Saj, ang 300 mo or 250 riyal mo ay napakadami mo na mabibili. Kasi murang-mura talaga yung mga bilihin doon. At marami ka rin pagpipilian. At nandito na kami sa Saj Hypermarket. Tingnan mo naman kung gaano karaming Pilipino ang nandito. Hindi katulad dun sa mga ibang groceryhan na kakaunti lang yung tao. Dito halos lahat na Pilipino. At tuwing Friday ay talagang blockbuster ang pila dito. Kaya kung gusto mong pumunta dito na kakaunti yung tao, pumunta ka na mas maaga. Mga bandang alas 5 ng umaga or alas 6 bukas na sila. At kakaunti lang yung tao sa ganong oras. Kasi pag mga ganitong oras, napakadami ng tao at napakahaba ng pila sa cashier. At di naman ako mamimili ngayon kasi kakabili ko lang ng grocery noong nakaraang linggo, nung araw ng sahod. At sinamahan ko lang yung kaibigan ko at gusto daw niya kasi gumawa ng maha. At total, nagyaya na rin ako na kumain dito sa Batha. Eh dito na rin siya mamimili kasi mas mura ang bilihin dito kaysa dun sa mga malapit na tindahan sa amin, yung mga tinatawag sa Arabic ay bakala. Dito talagang mas mura. At nandito na rin lahat, kahit sa mga anumang pagkain Pilipino ay nandito. Pati na rin mga isda, manok, baka, mga hotdog na tender juicy nandito. Medyo mahal nga lang yung tender juicy. Pero minsan nagpo-promo sila at mura. Mga inumin na mga Pilipino nandito rin. Katulad ng Yakult at kung ano-ano pa. Pineapple. Halos lahat ng mga pagkain Pilipino ay nandito. Pati mga Piattos, Nova, Chippy, Mr. Chips at kung ano-ano pa. At yung mga condiments na mahirap hanapin sa ibang bakala o sa ibang tindahan, nandito na lahat. Mga sinigang mix, papaitan mix, mechado mix, betchin. Ay wala atang betchin dito. Di pa ako nakakita ng betchin dito. Magic sarap lang siguro. Nandito na rin, may mga fresh gulay din sila dito at mga prutas. At mura lang din. Siyempre fresh. Fresh na fresh. Parang ako lang, fresh.
At meron din silang bakery dito. Nandito na rin pati pandesal at mura-mura lang din ang mga bilihing tinapay dito. Pati mga kakanin at mga palabok, spaghetti, meron din sila dito. Tingnan mo naman yung pila, sobrang haba at laging puno ang mga basket ng ating mga kababayan kasi sobrang mura talaga dito. Tingnan mo naman sa labas, kada basket ng mga Pilipino ay punong-puno at umaapaw. Akala ko may rally. Ang dami kasing tao naglabasan. Nagsala kasi sila.
Daming tao. Suntukan natin. Tara, suntukan isa-isa.
Nangyari?
<laughs> Ang dami.
Dali nga nagsasalay ata yun.
Nagsala.
Shut down camera.
Wag.
Namatay. Namatay. Joke lang.
At ito, pumasok naman kami dito sa kabilang mall. Ang dami kasi talaga mall dito sa Batha. Hiwa-hiwalay sila. At sa bawat mall ay may mga portion na meron sila. Dito naman ay makakita ka ng mga cellphone repair, mga sapatos na binebenta, mga damit, mga maleta, mga kapihan, kainan, at mga bilihan ng pabango. At dito naman sa kabilang mall na to na pinuntahan namin sa kabila ay mga gadget.
Malo?
At dito ko pa nga pala binili yung aking
Aywa, sorry. Jadid.
بلدية؟ حتى هذا 1 week.
Yeah, one
صح؟ 1 week ما في
في هذا مايك.
Binibiro ko siya, nasira na yung camera ko kasi sa kanya ko pinili.
في هذا wireless check.
Pero ngayon pumunta ako dito para bumili ng accessories ng mic niya. Kasi medyo naguguluhan ako sa boses ko. Pag malayo ay mahina. Pero pag medyo malapit naman ay clear naman. Pero mas gusto ko kasi yung naririnig ko yung boses ko at di masyadong naririnig yung mga sound sa kapaligiran. Kaya bibili ako ngayon ng mic niya. At medyo mahal ang benta niya sa mic kasi nga siguro original.
Okay.
At ang benta niya sa akin ay 750 riyal na wala pa akong pera ngayon.
Ayun.
At ang budget ko ay nasa 300 lang. So sabi ko sa kanya, next time na lang pag may budget na ako.
Ah, mura lang salamin dito. Kambulo salamin. 25? Oh, awul kamsin ya 25. Mia mia.
ما في بولارايد انا كله بس.
25, 25 na lang. Dati 50 yan.
Ayos, mura lang ang benta niya ng salamin niya, 25.
Okay din naman, maganda rin.
Siguro dahil tanghali na.
Hindi man ako mahilig mag-ganyan.
Pero pag umaga ka bibili dito, nasa 35.
Hindi bagay sa akin.
5 na lang.
Pero ngayon 25 na lang kasi tanghali
Mukha akong
Makakatawa.
na at siguro paalis na rin sila. Pero sa looban ng mga mall, yung may mga pwesto sa loob, 50 real to. Dito naman sa labas, dahil nasa labas ang pwesto niya, nabebenta niya lang ng mura. At quality rin naman yung mga salamin na binebenta niya. Kahit class A lang pero magaganda.
Tingin tayo dito. Pala yung kulang.
No, John Lloyd.
Download na ano.
Diyan ka lang ha, Lloyd.
Maganda ba? Hindi, no? Pangit, no?
Okay naman. Pag ako kasi yung tumitingin, okay sa paningin ko sa iba. Pero pag ako yung nagsusuot, feeling ko hindi bagay sa akin.
Hindi okay.
Hindi bago. Ganun talaga pag pangit.
Kaya,
<laughs> Pag pangit tayo, kahit
dapat kasi nakabagay din yung shape ng ano. Ayan, bagay sa'yo yan.
Ang mukha. Ang bagay ba sa akin?
Mukha kang ano, <laughs> mukha kang vlogger.
<laughs>
Hindi talaga.
Ganda, no?
Tsaka naduduling ako, parang may grado.
Hindi, wala yan. Hindi ka lang sanay.
Wala.
Bagay ba? Parang maganda lang.
Okay naman, parang mayaman ka dyan.
Wow.
Bagay, mayaman ka naman talaga.
Patay. Yun lang.
Oo nga, bagay sa'yo, promise. Di ba, kuya?
Cross your heart? <laughs> Until you die.
Bagay naman, di ba? Ah. Oo ka na lang, kuya, huwag ka maingay.
Napipilit yung tawa ni Kuya.
Hindi ako bagay. Hindi talaga ako para akong ano.
Bay, ah? Kamulos bay. Dalawa akin, sir. Dalawa, ano? Mura, ah. Lalo mura? <laughs>
Sa paglilibot namin dito sa Batha, dahil sa pagbablog ko ay napapagastos tuloy ako at napapabili ako ng mga bagay na kailangan ko naman na hindi naman emergency pero kailangan ko. Ah, bahala na. Sige, bili. Hanggat may pera, bili. Pag wala na, tigil. At kaya din kami napunta dito sa Batha pag Friday kasi nabuburyo na kami sa bahay tuwing Friday. Wala naman kami ginagawa. Nagkumakain lang tapos natutulog. Hindi maglakad-lakad na lang kami sa Batha. At yung mga nakikita nyo dyan sa gilid na may mga table, ay lugawan. Mura lang din ang lugaw dyan na may kasamang lumpia. 8-8 lang. Parang kanta ni Bayani. Tayo'y mag-otso-otso. Ay.
Ilang
At ito na naman, may nadaanan na naman kami ng mga nagtitinda ng pitaka at saka sintron. 25 real lang kada isa. Mapapabili na naman kami nito. Kaya pag naghahanap ka talaga ng sitron, pitaka, medyas, salamin, dito ka nalang bumili sa labas kasi mas mura kaysa dun sa loob ng mall.
Yes, brother, brother, brother.
At yan, pinigilan ko ng sarili ko bumili kasi baka mamaya mag-itlog na naman ako ng mga 15 days. At ito, magwi-window shopping kami at titingin lang kami ng mga damit. Pagka may sahod na lang kasi alam nyo naman, malayo pa yung sahod natin. Baka mag-itlog at lucky me na naman tayo nito. Sa ngayon, window shopping lang muna tayo at saka shoplifting. Este, wag pala shoplifting. Yari tayo. <laughs> Makukulong tayo niyan. Bawal na bawal yun. X yun. Hanggang pag wala tayong pera, magtiis, siyempre. Hintayin na lang natin yung sahod natin. Masama yun, boy. Nililibot-libot ko lang kayo dito sa Batha kung anong mga meron dito. Lalong-lalo na yung mga hindi nakakaalis sa kanilang bahay. Lalong-lalo na yung mga kadama at mga driver na hindi nakakalabas hanggat hindi lumalabas yung mga amo nila. At punta naman tayo dito sa tindahan ng mga relo. Pero sa next vlog na natin pag-uusapan ng mga presyo ng Seiko dito sa Riyadh, Saudi Arabia. So, see you sa next vlog. Bye!